mga idol na ay nangutana o kinsa ko na unang tao sa kalibutan ang unang tao sa kalibutan ang atong ginoo kay siya may nagmugna sa kalibutan dayo na sa hardin na asay mga hayop mga langgam sulod sa ihang hardin parang na ay makabantay naghimo siya tao gigama niyang tao si Adan pero sa Adan dili ni siya tao sa unang panahon sprito pa na siya kay dayon natingala si Adan nga ang mga hayop ang mga hayop sa iya hangi bantayan sa sulod sa hardin natingala sa si randuha kabok magkuyukuyugay ang mga langgam mga ibon dalawa ang magsabay di inyadto siya sa ginoo pag abot niya sa ginoo ninyo siya nga, amahan Nganong ang mga hayop tagurham sila kabok para sa karniro. duham sila bok magkuyugay nya ako ako ra mangusa dinhi ngon ato adan lakaw sa si mong payag katulog si muhang katring kawayan di natulog si adan Pagmata ni adan nakuyawan siya kay ang wala niyang bahin nana na may tupad niya nga babayi di nilalagan niya ginoo. ni ato sa ni nga Amhan, nganong na may kauban akong babae sa kong tapad ni Ino ng Ginoo. Adan, muna na'y imong gipangayo. Kay kinahanlan kag kauban, kay ikaw rang usa. Wala kay kauban si mong kinabuhi. Nagmingaw, mika, mingaw, mingaw, raka. Di, ningon, si, ang ningon ang ginoo, pero karon kay nanam kay kauban ang tanang prutas nga naa sa ato ang hardin kana hardin kada bang garden na ay usa ka prutas nga dili uyding kanon kay ngano og kanon na tugkan mo og lawas og mamatay na mo ngano kanang prutas kay simbolo na sa inyong kinabuhi kay tan-aw no tan ni mo na siya mura na siya kasing-kasing karon kay ang halas niingon mang halas nga iba ayog tuo sa istorya sa Ginoo kay ang is, kanang prutas nga tanang prutas nga nasa hardin mga nganong dili ipakaon sa atong Ginoo kay munay siya pinaka lami pinakatamis nga prutas di niingon ang halas adan tilawi ni tilawi di si iba kay gakaon mang halas sa lantaw ni iba lami jud di lewa ni iba sus pagtilaw ni iba kay tam is migin ora lami jud kay di ni dalagan siya ni kuwa siya Yang sa iyang gidala ni iba ani adan ilang gitikas karon pag humagkao ni adan og iba na tingala naman siya nga gitugkan na siya og tutoy Ditugkan pa siya og kinatawo utin ba Ditugkan siya di natingala sila tingala siya motong panaw nga nidalagan sila sa kabukira na niya kay maulaw na sila kanyang say tutoy na na sila utin niya hubo man sila kada bang gahukas sa, sa una panahon wala pa ba sanina di nagkuan sila mga dahon sa saging kana mga dahon mo ilang gitapis silang lawas kay madlok naman sila kay ilan ang gikauntong gisupak nila tong balaod sa ginoo di gingas sa ginoo karon adan kain ni kaon na mo ni supak mo sa kuang balaod karon adan tao na mo na lawas mamatay na mo ang imuhang panis tagaantikag ti tulo ka pasi nga mais ug tulo ka pasi nga humay imo nang itanom sa yuta magdaro ka magugmad ka, si ka, ka sa yuta aron makakaon ka magpasingot ka sa imo agtang para makakaon ka ang panis panisbut sa babae manganak magbuntis sa siyam kabulan o magantos sa kasakit muna'y panis sa babae ang halas tungod sa kalagot sa ginoo iyang gitudlo gituloy sa ang halas nga tungod sa imuha kamay ang panis nako na magkamang ka sa hantot sa hantod nga mag sa imong katingaw langon o muna yung muna panis po salas dayon karon kitang mga lalaki muna atong panis nga magbaul magtrabaho para ipakaon sa pamilya o muna pero sa unang panahon si Adan sa pa sa lawas espiritu pa na siya espiritu pa tungod sa iyahang tungod ng iba nga natintal sa sawa gitugkan sila og lawas tungod sa pagtintal ni sa halas o karon kita ni daghan o mao na siya moy tubag sa pangutana nga unskin say kinaunhan nga tao sa kalibutan o di ba mga idol <laughs> o katong nalingaw share palo comment para makita percobaan. Selamat salamat welcome may lapon.